You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel.
Kumusta mga kapanalig at mga kalpanalo, Kalpa Winners? Shoutout po sa inyong lahat dyan. Okay, sa oras na ito, no, ay talagang masayang masaya po ang inyong lingkod, no? Last 3 months, way back March 22, taong kasalukuyan, no, ay na-demonetize po ang channel po natin. Pero, no, masaya tayo ngayon. Magandang balita ito mga kapanalig, mga kaalpanalo. Kasi, welcome back kaalpanalo. Muli po tayong na-monetize ni Lolo YT. Yes. So maraming salamat po mga kaibigan. Nagpapasalamat lang po ako sa lahat po ng ating mga solid subscribers na hanggang ngayon ay hindi po tayo iniwan. Isa pong napaka matamis po na kiss para po sa inyong lahat dyan mga kaibigan. Ayan, isa pa, isa pa. Okay, palakpakan din. Maraming salamat po sa inyo po talaga mga kaibigan at mga kababayan na solido po na sabi nga naka-tune in sa ating channel. So kung ito ay dumating sa iyo ngayon at napanood mo, so sana bago mo lisanin ang video po natin ay hinihingi ko sa iyo ang suporta mo na makapag-subscribe ka kaibigan, no? Kasi marami po tayong pag-uusapan po dito sa channel natin. Hindi lang po sa ganitong sabi nga pagkakataon, no? Kasi ang channel po natin ay nakasentro po ito sa mga, sabi nga, hindi lang po sa mga update at mga latest balita tungkol sa ating mga iniidolong mga artista noon, ngayon at magpakailanman. <laughs> Okay. Maging sa atin po may mga personal po tayong vlog at mga updates ukol po sa mga nangyayari sa araw-araw po ng buhay po natin. Kung tayo po ay meron pong nais ibahagi po sa inyo. So ngayon, ito na nga po. Way back March 22, sabi ko nga na-demonetize tong channel natin. Dahil nga po sa kasalanan din po ng inyong lingkod kasi syempre siguro dahil sa inabot ng katamaran <laughs> Inabot ng katamaran ng lingkod nyo. <laughs> Mantakin mo ba naman, ang ibang content ng iba ay sana kung nagkaroon, ay ginawan ng maraming modification, eh wala eh. Nire-upload lang po natin yon at saka linagyan po natin ng ating mukha na papikit-pikit lang ng mata at wala namang sinasabit ginagawa, naging content na.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya ayun, Nireuse content ni Lolo YT at pinalo po tayo at disiplina ng almost 3 months. Merisi sa imo. <laughs> So ayun, so masaya po tayo sapagkat bagaman nangyari po yun, nagawa po natin yun na hindi naman dapat natin ginawa, ay muli pong nabalik ang ating munting channel. So welcome po sa ALPHAWINS' CHANNEL po, mga kaibigan, mga kababayan, mga kapuso, kapamilya, pati mga kalaban. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Masaya po tayo ngayon. Maraming salamat po at hindi kayo nang iwan. So asahan nyo po na sa channel po natin ay <coughs> yun lang. Gagawa po tayo ng mga videos, mga latest updates sa mga kung ano man ang maisipan natin gawin at i-upload sa ating munting channel. Siyempre, pakikinabangan din naman po ng iba at ng ating mga kasama at mga kapamilya, kababayan, mga basta yun na yun. <laughs> So maraming salamat at hindi kayo nang iwan. Yun lang po ang masasabi ko. Thank you so much and siyempre, mabuhay po kayo. So mga kababayan, maipapayo ko lang po sa mga, ayan, no, nagsisimula sa pag-YouTube kasi marami, marami na ngayon ang mga YouTuber, sabi nga nila. So kahit sino na lang, vlogger na, YouTuber pa. Kung ano-ano na lang yung ikinu-content para lang may mai-content. So kahit kung ano-ano na lang. Pero ang totoo niyan, yung content na kung ano-ano na lamang, kung ano-ano na lang, yun pa yung sumisikat. Di ba? Yun pa yung nagiging famous. So, no questions about it, mga kaibigan, mga kapanalig, mga kaalpanalo. So, Yun na nga, ipapayo ko po sa mga nagsisimulang mag-YouTube, no? Huwag na huwag po kayong gagamit ng ibang video material, no? Na kinuha nyo sa ibang social media platforms. Tapos, i-re-upload nyo po dito sa YT na hindi nyo po, sabi nga, hindi man lang binigyan ng or binago o nagkaroon ng konting modification sa video for educational or any kind of purposes. Bakit mo ginawa ang video na yan? Yung parang yung dating na nire-upload mo lang, in-upload mo lang sa YT mo, din yun na yun, naging content mo na, which hindi naman talaga sa'yo, eh wag na wag na po natin gagawin yun. Kasi mayroon po tayong malalabag niyan, no? Sa guidelines ni Lolo YT, yung reused content na sinasabi. So naging ano po yan sa atin, naging malaking aral, no? So nagpapasalamat din naman tayo kasi kahit ganun, binigyan pa rin tayo ng pagkakataon ni Lolo YT na muling mabilang po tayo sa YPP, di ba? <laughs> Or naging YouTube partner tayo, bilong tayo sa YouTube partner program ni Lolo YouTube, di ba? So mga kaibigan, mga kapanalig at mga kaalpanalo, panalo na, panalo na tayo dito. Kasi ito na. Ito na. Naibalik na po natin ang ating mumunting channel. So maraming salamat po sa inyong lahat talaga. So payo lang po natin kung kukuha kayo ng ibang mga video, kagaya halimbawa sa YouTube, kukuha kayo ng mga video ng iba. So mag-ingat po tayo kasi pwede po tayo maka-copyright strike at maka-copyright claim. Lalo na po yung may mga tugtog, may mga music. So copyright claim tayo po dyan. At saka mga copyright strike. So ito rin po pala, no, sa mga nagsisimula at saka may kaso kayong ano, yung nangyari po kasi sa akin, parang nabigla ako dito eh. Kasi yung tinignan ko po ang aking YouTube studio, yung mga video ko po na nire-upload, eh wala naman pong nakalagay na yung dollar sign. Di ba po ba kapag ka may copyright strike or copyright claim ka dyan, so didilaw yan or magiging pula yung dollar sign. So in my part, wala po. As in green post talaga siya. Ang ibig po kasi sabihin po ng dollar sign na green is yung video po ninyo ay walang problema at monetize po yan. Kumikita po yan. So sa akin, ganun po ang nangyari sa akin. Sa YouTube studio ko, tiningnan ko, <clears throat> Lahat naman naka-green. Wala namang pula, wala namang kung ano-ano. So yun pala, yun ang malaking pagkakamali ko. Kasi hindi ko i-check yung aking email, hindi email, <laughs> email. <laughs> Yung email, dapat po kasi from time to time ay chinecheck po natin yan. Tinitingnan po natin ang mga updates ni Lolo YT. Baka po meron po tayong na-strike po dyan. May mga kapwa po tayo content creator na or YouTuber or yes, na nagamit po natin yung kanilang video material at saka binigyan po tayo ng 9 days na pwedeng burahin or <clears throat> sabi nga, alisin sa ating YT channel. So at that given time na 9 days, yun ang nangyari sa akin eh, apat sila eh. So shoutout po sa mga kinuhanan ko ng video. <laughs> So pasensya na po sa inyo. So siguro dahil sa humahabol tayo sa mga latest news and updates sa mga nangyayari sa paligid natin, ay natukso po tayong kunin yun at saka i-re-upload po sa ating YT channel, which is very, very wrong. <laughs> So yun. <clears throat> Ang problema ko kasi, ganito yun. Nag-email po sila, nag-send po sila ng ano, yung YouTube po, yung ano, nag-email po sa atin. Ang problema po kasi, in my part, yung aking email address is full storage na siya. Full storage na po siya. Kaya hindi na po siya nakapagre-receive po ng mga email po ano. Kaya nang chinik ko, binura ko yung ibang mga email na hindi naman kailangan, doon pa lang po nagsipasok yung mga strike, no? Yung mga strike sa channel po natin. Galing po sa ano, yun, ano pang mangyari doon, eh, tapos na, matagal na. Tapos na yung 9 days, tapos na yung almost ano na, yung nangyari po, bigla na lang pong na-demonetize po yung channel natin at saka buti nga sa'yo. Buti nga sa akin. <laughs> So nanghinayang ako, isipin mo ba naman magbabakasyon noon, sana babanat ako ng pag-upload ng mga content at ng video. Hindi ko nagawa. Kasi bakit? Demonetize yung channel po natin. Kahit anong gawin po natin mag-upload ng ano, eh, masasayang din na po ang mga views po natin, di po ba?
Hindi kikita, di po ba? Pero hindi naman yun ang ginawa natin. Kasi kahit bakasyon po, kahit wala po tayong ginagawa, kahit hindi po monetize ang channel natin, eh dahil sa, siyempre, YouTuber tayo at gusto po nating ma-monetize yung ulit ang channel natin, eh patuloy tayong gumagawa ng mga content, di ba? Astig. <laughs> Di ba? So, dapat lang naman talagang palakpakan yan. <laughs> So, mga kaibigan, payo ko lang ano, from time to time, yung mga YouTuber dyan, at tingnan nyo yung mga updates ni YouTube sa email ninyo, no? Isipin mo, mantakin mo, pinaghirapan po natin ang channel natin, tas basta-basta na lang madidemonetize, parang ano naman, nakakawalang ano naman yun, nakakagigil yun eh, di ba? Nakakagigil. <laughs> Isipin mo, bigla kang ma-demonetize. So, pagpapasalamat pa rin po ang inyong lingkod sapagkat hindi po tayo na-terminate. Dapat bagay pa talaga sa atin ang mga nangunguha ng natin hindi content ng iba, hindi natin sariling content, talagang binibitay po yan. <laughs> So, yung pang naging kaso po natin. So, reused content, no? So, iwasan po natin ang mag-upload po ng hindi po sa atin. Gumawa po talaga tayo, pagsikapan po natin kasi yung ibang mga vlogger, yung ibang mga YouTuber po ay talagang totoo naman na pinagsikapan nila na magkaroon po sila ng content. Ba't mo naman kukunin, di po ba? <laughs> At i-upload sa YT mo, tapos kikita ka, we, swerte mo. <laughs> Di po ba? So yun, ganun yun. Kaya mga kaibigan, sabi nga, naging lesson ito sa atin. Na sa akin, lalo na sa akin, ano, naging lesson sa akin na ganun. Huwag tayo makikialam ng hindi po sa atin. Yan. Yan. So, shoutout po sa lahat ng mga YouTuber po na nag-strike po sa akin. <laughs> Oh? Masyado naman kayong ano, masyado naman kayong sensitive para in-upload ko lang yun para ano, tas mga strike ka na. Ta. <laughs> Hindi naman, joke lang. So buti nga, butang niya sa atin ano. So, yun. So sa muli, nagpapasalamat po tayo sa mga solid followers, subscribers po natin dyan. So magandang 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 buhay po sa inyo at maraming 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 salamat po. So ito pong para sa inyo. Kahit hindi po kayo nang iiwan. Maraming salamat. So yun na nga po yun. So thank you so much. Sa muli, ALPHAWINS' Channel po. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, sana maging subscribers din kita. Pagdating ng panahon, makasama ka po namin sa patuloy na sa mga video po na i-upload po natin ay makasama ka po namin sa panonood. So maraming maraming salamat po. So once again, ALPHAWINS' Channel, ang inyong pong lingkod. Mwah! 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 Okay.